Maaari nga bang mangyari sa bansang Pilipinas ang nangyari sa bansang Indonesia? Sa matinding korupsyon na kinakaharap ng ating bansa kung saan ay bilyon-bilyong pondo ang kinukurakot habang tayo mga Pilipino ay nagpapakahirap sa pagtatrabaho, dugot pawis ang inialay natin para lamang kumita, nakakarampot ng halaga ng pera na ginagamit natin para mabuhay ang ating mga pamilya. Habang ang mga nakaupo sa gobyerno ay nagpapakasasa sa perang hindi naman sa kanila. Ngayon, ang katanungan, maaari nga bang mangyari sa ating bansa ang naganap sa bansang Indonesia at bansang Nepal kapag hindi ito nabigyan ng tamang solusyon at pananagutan? Tara, pag-usapan natin. Ako nga po pala si Mr. Realytics, isang Gen Z na humihingi ng transparency at accountability sa lahat ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno na ginagamit ang pondo ng bayan para sa kanilang sariling kapakanan. Sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa, hindi malabo na mangyari sa atin ang nangyari sa dalawang bansa. Pag-usapan natin kung paano nga ba at ano nga ba ang nangyayari sa dalawang bansa na ito. Isa lamang ang kasagutan. Korupsyon, yan lamang ang punot dahilan kung bakit nagaganap ang matinding protesta sa mga bansa na ito. Ito ay dahil sa matinding katiwalian at korupsyon ng mga opisyalis nila na kanilang pinagkatiwalaan. Sa bansang Indonesia, naganap ang malawakang protesta na halos 300,000 mga Indonesians sa iba't ibang bahagi ng bansa ang nagsagawa nga ng malawakang protesta para ipaglaban ang matinding katiwalian sa kanilang bansa, kahirapan at napakalaking housing allowance sa mga opisyalis ng gobyerno na triple pa kesa sa minimum wage ng kanilang bansa. Kaya naman, sa malawakang protesta na ito, maraming mga bahay at mga gusali ng mga government officials ang kanilang inatake, sinunog at kinuha ang lahat ng mga gamit nito na ang kanilang dahilan at rason ay galing naman ito sa kanilang pinaghirapan na kinuha at ninakaw ng mga tiwaling opisyales. Dahil nga sa malawakang protesta ng mga Indonesians, kaagad na tinanggal at inalis ang napakalaking housing allowance sa mga opisyalis ng gobyerno at nangako ang pamunuan ng bansang Indonesia na gagawin ang lahat para masolusyonan ang korupsyon at kahirapan sa kanilang bansa. Ngayon, magtungo naman tayo sa bansang Nepal. Kamakailan lamang ay nangyari ang napakalawak na protesta kung saan majority nga ng mga nagpoprotesta ay mga Gen Z o mga kabataan na pinaglalaban ang kanilang karapatan at ang kanilang kinabukasan. Ito nga ay matapos na iban ng gobyerno ng Nepal ang social media sa kanilang bansa. Ito ay para mapigilan ang pag-usbong at pagkalat ng mga impormasyon kung saan laganap ang korupsyon sa kanilang bansa. Ito nga ay kinagalit ng maraming mga kabataan sa bansang Nepal na ang dahilan ng pagban sa social media sa kanilang bansa ay para hindi kumalat sa maraming mga tao sa Nepal ang matinding korupsyon at kahirapan sa kanilang bansa. Siyang naging udyok nga ng matinding protesta ng mga kabataan laban sa kanilang gobyerno. Pinaglalaban nila ang kahirapan at ang matinding korupsyon sa kanilang bansa kung saan sa social media ay makikita natin ang mga anak ng mga politiko ng kanilang bansa nagpapakasasa sa yaman na hindi nila pinaghirapan o ang mga nepo baby. Napakalaki ng kanilang ginagastos sa mga bagay-bagay, sa mga pagkain at pag-travel sa iba't ibang mga bansa habang ang mga mamamayan ng Nepal ay lubog sa matinding kahirapan. Kaya naman dahil sa matinding protesta, saan inatake nga ng marami mga kabataang Nepal ang mga gusali ng gobyerno, kabilang na nga dito ay ang gusali kung saan nakatira ang kanilang Prime Minister. Sa isang video naman ay makikita din natin ang isang opisyal ng Nepal na inatake nga at hinihulog sa ilog ng mga nagpoprotesta. At dahil nga sa malawakang protesta ng mga kabataan sa Nepal ay kaagad na nagbitiw sa pwesto ang kanilang Prime Minister. So anong ibig sabihin nga ba nito? Napakalaki na nga ba ng kapangyarihan ng ating mga kabataan dahil ang mga kabataan sa bansang Nepal ang nagpabagsak sa matinding korupsyon at gobyerno ng kanilang bansa. Dumako naman tayo sa bansang Pilipinas. Dahil nga po sa matinding korupsyon na nagaganap ngayon sa ating bansa, hindi malabo na mangyari ito ang nangyari sa bansang Indonesia at bansang Nepal. Tandaan natin na ang mga Gen Z ay napakalaki ng bilang o mga kabataan na umaasa ng maayos na gobyerno. Kapag hindi ginawa ni Pangulong Marcos na solusyonan ang matinding korupsyon sa ating bansa at hindi niya ipinatupad ang accountability sa lahat ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno, mga congressman, mga senador na sangkot dito at maging ang kanyang pinsan na House Speaker, dito ay sasabog ang galit ng mga kabataan na siyang magiging pwedeng dahilan para sa malawakang protesta sa buong bansa na siyang magpapabagsak sa kanyang pangalan. Kaya ako po bilang kabataan, bilang Gen Z, ay nananawagan kay Pangulong Marcos na gawin ang lahat para panagutin ang lahat ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Kaibigan niya man, kamag-anak, kamag-anak o hindi, basta't sangkot sa matinding pagnanakaw ng kaban ng ating bayan ay dapat na panagutin. Nakakalungkot lamang po kasing isipin na hindi lamang ang flood control project ang may matinding korupsyon. Kung sa flood control pa lamang ay bilyong halaga na ang nawawalang pera sa atin na siyang dapat ginagamit para solusyonan ang matinding pagbaha sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na siyang nagpapalubog sa ating mga kababayan at siyang naging dahilan kung bakit marami sa ating mga kababayan ang namatay at binabaha at minsan ay hindi na natatagpuan pa ang kanilang mga katawan. Pero ang ating mga opisyal ng gobyerno at ang mga anak nila nagpapakasasa sa yaman na hindi nila pinaghirapan. Yung mga anak nila bumibili ng mamahaling mga gamit na nagkakahalaga ng milyong-milyong halaga. Samantalang tayo nagpapakahirap sa pagtatrabaho araw-araw para kumita lamang ng perang pinambibili lamang nila ng mantika.
Lagi po nating tatandaan na ang korupsyon ay hindi lamang umiikot sa flood control project ng gobyerno. Tandaan natin na ang maraming departamento, ang DepEd, ang Defense, ang Health, at marami pang departamento sa ating bansa ay may matinding nakawan ding nagaganap na hindi lamang natin alam o ayaw lamang nilang ipakita sa atin ang katotohanan. Kaya naman, tayo mga Pilipino may karapatan tayo na pabagsakin ang mga korap na opisyal ng gobyerno kapag punong-puno na tayo. Hindi dapat natin hinahayaan na ang ating bansa ay mapaligiran nga po ng mga korap na opisyalis ng gobyerno. Sabi nga ni Gat Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan, at ako'y sumasang-ayon dito sapagkat ang mga kabataan ay ang gising at hindi bulag sa katotohanan. Kaya naman, kapag walang nagawa ang ating gobyerno para panagutin ang mga tiwaling opisyalis na ito, tayo na mismo ang gumawa ng paraan para iparating sa kanila ang katotohanan na tayo ay hindi pumapayag sa kanilang mga ginagawa sa atin. Na tayo ay may karapatan at tayo ang may pinakamalaking kapangyarihan para pabagsakin ang tiwaling pamahalaan. At lagi din po nating tatandaan na ang mga kabataan ay siyang magsisilbing pag-asa ng ating bayan dahil ang mga kabataan ay ang gising sa katotohanan at may matalinong kaisipan sa pagboto ng kung sinong karapat-dapat na mamuno sa ating bansa. Parati po nating isisigaw at lagi po nating babanggitin sa kanila. Kailangan natin ng transparency at accountability dahil ang dalawang ito ang tanging paraan para masolusyonan at mapigilan ang patuloy na paglaganap ng korupsyon sa ating bansa na ang perang pinaghihirapan natin pagtatrabaho ay kinukuha lamang nila at inilalagay sa sarili nilang mga bulsa. Tayo po ay manawagan sa ating gobyerno na kapag hindi nila ginawa ang tama, na kapag hindi nila pinanagot ang lahat ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno sa Senado, sa Kongreso, mga kontraktor, mga tiwaling opisyalis ng DPWH, tayo na mismo ang gagawa ng paraan para panagutin sila sa mga kasalanang ginawa nila, sa pagnanakaw at kasakiman nila, na ang mga pamilya at kamag-anak, kaibigan lamang nilang nakikinabang, habang tayo ito'y lubog sa kahirapan at tila nawawalan ng pag-asa. Ito po ay hindi pagbabanta. Ito po ay pagpaparating lamang sa gobyerno na kapag hindi nila ginawa ng maayos ang kanilang mga trabaho para sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno, tayo na mismong gagawa, gaya ng ginagawa ng mga tao sa Indonesia at Nepal, kung saan sila na mismo ang gumawa ng paraan para panagutin ang mga tiwaling opisyal at pabagsakin ang korap na pamahalaan. Muli, ako po si Mr. Realytics, isang Gen Z mula Pasig City. Naway magkaroon tayo, naway maging matalino tayo sa pagboto pagdating sa susunod na halalan upang mailuklok natin sa pwesto ang mga politikong may maayos na hangarin sa ating bayan. Yun lamang po. Maraming maraming salamat.